Sa Philippine Constabulary noon. Matagal na huli yan. Nagpe-pleno yan sa North Cotabato. Ginapang ng Scout Rangers, nahuli siya. So, ako yung prosecutor nila. <laughs> Fiscal ako eh. So, nag-uumpisa na kami sa trial nila. Ako yung fiscal. Sila yung mga akusado. Pero alang-alang naman na mag-aawayin ko pa sila. Eh, paglabas ko, karaming mga Sparrow kaya dito sa Mindanao noon. So, hindi naman ako nagsasabi I surrendered to their basta magandang loob lang ako. But I was prosecuting them. In a